Ayun. Good morning mga ka-Green Thumb! Ayan, nandito na naman tayo sa, sa bahay ng anak ko. Pumasyal muna kami dito kasi nga pinatitingnan niya <laughs> sa akin yung kanyang mga halaman na tinanim at yung mga halaman na nahingi niya sa akin. Yun, mukhang okay naman sila. Nilagay na lang niya dyan sa labas kasi daw, ano, laging namamatay sa loob na lalanta. Kasi nga, pumunta sila dito ay, ano, uh, tuwing weekend lang. Sabado at Linggo lang sila Uh, nagpo, natutulog dito. Kaya pag may pasok, ayun, umuwi na uli sila doon sa uh, isang bahay nila doon sa Tuwi. Ngayon, nandito nga po tayo, tiningnan ko yung kanyang mga gulay-gulay na sa akin din naman ang galing yung mga buto. Ayan, may mga ano na siya, meron siyang pechay. Dinilig ko na tuloy kasi nga, uh, hindi na naman niya madidilig, baka mamatay, sayang. Kasi maganda dito yung ano. Ayan, yung nasa taas nga pala na yan, mga lettuce naman yung tinanim niya. Sabi ko, hindi mabubuhay dyan yung lettuce kasi nga ang lettuce ay gusto niya lagi basa. Tapos yung lupa na ginamit niya dyan, sa nakasabit na yan, ay yung galing din sa lupa dyan, sa subdivision, kasi nga matitigas, matigas yung lupa. Kaya pag nabasa, sobrang tigas niya. Kaya hindi mabubuhay ang ano kako dyan sa lupa na yan, ang lettuce. Gusto niya ay buhaghag na lupa at laging basa. Eh tuwing Sabado at Linggo lang sila pumupunta dyan, hindi naman nadidiligan araw-araw. Kaya mm, hindi talaga mabubuhay ang mga halaman. Uh, ayun na lang, pag minsan na lang madidilig, yung pinasasawaan nila sa dilig. Ito nga pala yung mga halaman na galing sa akin. Ayan, tingnan, kukuha lang ako ng tubig dito sa... Dito ako kumukuha ng tubig sa loob kasi nga wala pa silang hose na uh, pangdilig sa labas. Kaya ayan, kuha-kuha lang tayo ng paisa-isang puno at pinasasawaan ko sa dilig yung mga halaman niya. Ayan, nakatatlong balik ako dyan sa mga halaman niya. Yan ay ano, may sitaw, may pechay, malunggay, uh, may uh, talo, talong, kamatis, sili, lemongrass, ano pa ba yun nandyan? Labanos, may labanos din dyan, kalabasa, at uh, mga papaya. Ayan, meron din siya mga tanim na papaya. Ayan, kinukulang sa tubig kaya ako'y pabalik-balik sa loob. At binasa ko na ng binasa habang ano, kasi nga uh, sinilip lang namin ngayon itong bahay. Sabi ko nga, titingnan ko yung mga tanim mo kung nabuhay nga. Oy, nabuhay naman siya, pero yung lugar na to, may mga buto pa dyan na hindi pa sumisibol. Kaya uh, binabasa ko ng binabasa para naman sumibol siya. Ayun, natutuwa din naman ako sa anak ko kasi mahilig din siya magtanim-tanim. Gusto daw niya mga gulay ang itanim niya dito sa gilid ng kanyang uh, bahay para naman makakakuha siya ng mga bunga.
Kasi pagka mga talbos, ayun, mabuti pa nga dito ang pechay, hindi na uh, ano, hindi nasisira yung dahon, walang kumakain ng mga uod, mga uh, tipaklong, walang kumakain. Kaya ang healthy ng ano niya. At kumuha nga pala ako dito ng talbos <laughs> ng kalabasa. Nilagay ko sa aking gulay. Kasi sabi ko, dapat tatalbusan ang kalabasa para lumago at mamunga. Ayan, meron na nga ang bunga ang isa na nakita ako dyan kanina. Ayun, dinilig ko pa rin tong lettuce na nakalagay dyan sa mga seedling, seedling pots na yan. Meron laman yan, kaya lang <laughs> hindi talaga sumisible. Dasal linggo na daw yan mahigit. Magdadalawang linggo na. Sabi ko, hindi na yan sisibol kasi ang tigas-tigas ng lupa. Nang dumating nga kami talagang para ng ano yung lupa. Ang tigas. Mabato kasi yung lugar na to. Mabato siya. Kaya walang lupa na maganda. Yan, sabi ko na lang, lagyan niya ng ipa para lumambot-lambot ang lupa. Ayan, lagyan na lang niya ng ipa. Sabi ko para gumanda yung lupa at ano, yung mga pinagsilaban ng ng basura, ng mga ano, pwede ka ako dyan ilagay kasi mataba ang lupa na yon pag yung galing sa siga. Ayun nga, at ang ganda ng pechay niya. Oh. Maliliit pa lang nga pero maganda na. May sitaw pa, sabi ko, saan mo pagagapangin ang sitaw na yan? <laughs> Ayun. At uh, okay naman, okay naman yung lugar ng aking anak dito. Kaya lang, hindi pa nga sila tumitira ng uh, araw-araw dito. Ayun nga pala yung nakuha kong uh, talbos ng kamo, ay ng kalabasa. Ayan, natapos na tayo magdilig. Ayan, at pasisilip ko naman sa inyo yung loob. Maliit lang siya, pero cute siya. Ayun. Cute naman. Ayan yung table nila, dining table, may kwarto sila dyan. At nandyan din yung sasakyan ng aking apo. Ito yung kanilang C R, pasilip lang ng konti. Ayan, nandito yung kanyang kitchen na maliit. <laughs> Okay lang sa maliit na pamilya, di ba? Maganda naman ang, ang yari ng bahay. Ayun. At kami nga po ay aalis na. Panay ang double check ng aking anak at manang-mana sa akin kasi nga laging ma nalilimutan kung napatay ba ang gasol, napatay ang electric fan, napatay ba ang, ang nahugot ba ang ref. Ayan, ganyan ako, pabalik-balik ako sa kwarto. Ganyan din siya, nailak na ba ang, ang gate, nailak ba ang pinto ng kwarto. <laughs> Ayun, at aalis na kami ng aking anak. Ihahatid na niya ako sa amin kasi dalawa lang kami. Pinasilip lang talaga niya sa akin niya ang kanyang uh, mga tanim. Ayan, uwi na nga po kami. Ihahatid na ako sa amin ng aking Junakis. Ayun, ito lang po ang aking vlog ngayon. Salamat na marami.
Ayan. Ayan, at kami nga po ay nagbibiyahe na. Labas na kami ng subdivision at uuwi na kami sa amin. Ihatid na niya ako sa amin. Kagagaling ko nga lang pala sa, sa Bulacan ito, kaya hindi muna ako naggupit. At ito sinamahan ko yung anak ko. Sabi niya, sabi niya, Mami, samahan mo naman ako, tingnan mo yung aking mga halaman. Kung tama ang aking pagkakatanim. Okay naman. <laughs> Natutuwa ako sa anak ko na yan. Kaya, uh, ayun, ang ayos naman yung kanyang mga tanim. Ayan, for today's vlog. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta palagi sa aking mga upload. Maraming salamat po and babu! See you in my next vlog. Bye!